Hi guys! Dumating na nga yung bigay sa akin ng aking anak na parcel. Unboxing na tayo. Thank you, Ate Charis. An imo naman paano. Imo naman pahalipay kan Mama dear. Thank you, thank you na. Mao lagi duha. Solar. Malaking gamit kasi ito pag brownout. Lalo at dito kami sa ano, sa sulok. Oh, adi, kadako gud man. Yay. Hala ka. Hala ka, ang dunot. Ayan. Kasi dati nag-order ako, akala ko ganito kalaki, maliit pala yung order ko dati. Ayan, oh. Ay, oh, ayun. Yan. Malaking ginhawa na to kasi dito sa ano, laging brownout. Dito sa amin. Thank you, thank you, Ate Chari. May regalo ka na naman kay Mama. Salamat ng marami. Ayan. Ang iya panel. Thank you so much. An akon luma didto sa kusina ay ihatag ko na kan brother. May-ada man siya. Pili. Kay an tatak ko, ano, Philip. Dahil laging brownout sa amin, kailangan namin talaga to. Maganda pala ang tatak kay Philips. Matibay man ini kay an dati niya na ginpalit, 20, 2014 yata yun. Buhi pa. Maliwanag pa, nagagamitan pa. Ano, dalawa pala. Siguro buy one take one ini. Ate Richard, damo na salamat. Adi pa an usa. Thank you, thank you. Diri gad intawon ako sini nakaka-order kay may kamahalan intawon ini. Diri pa afford sa bulsa. Salamat, nak. Kay imo kami naman naisipan sini pagpadara. An usa. May pilit na yan, ano? Ano ini siya? Waray battery. Diri siya waray battery. Malaking tulong na 'to sa amin. At dito ay palaging brown out ng brown out. Ano, di kay wara sini nga ano. Ito nga isa. Luyo. Iya panel board. Thank you, Ate Char.